Aries, sa pahiwatig ng kalikasan, taglay mo ang matalinong pag-iisip at maingat na pananalita. Likas sa iyo ang pagiging masikap, kaya sa trabaho, hindi ka nagpapatalo sa pagsusumikap at laging sinisigurong maayos ang bawat ginagawa. Sa tahanan, nagliliwanag ang iyong presensya, nagdadala ng kasiyahan at positibong enerhiya sa pamilya. Ang kasiglahan mong ito ay nagiging daan upang makaipon ng magandang kapalaran sa buhay. Gayunpaman, sa pagtatapos ng araw, ang katawan at isipan mo ay naghahangad ng pahinga, isang sandali ng katahimikan upang muling mapuno ng lakas para sa mga susunod na hamon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, sa pahiwatig ng kalikasan, ikaw ay kilala sa pagiging disiplinado at masipag. Sa trabaho, mas nais mong kumilos ng tahimik ngunit epektibo, palaging ginagampanan ang tungkulin ng may tapang at determinasyon. Hindi mo gusto ang usapang walang saysay o may halong panlilinlang, kaya mas pinahahalagahan mo ang mga seryosong pag-uusap na may respeto at katapatan. Hindi mo rin tinatangkilik ang panunuhol o anumang bagay na may halong pandaraya. Sa pamilya, inuuna mo ang pangangalaga sa kalusugan ng mga mahal sa buhay. Maingat ka sa pananalita at kilos, dahil ayaw mong mapahiya o mapahiya ang iba. Sa usaping pinansyal, likas sa iyo ang pagiging matipid, ginagamit mo lamang ang pera sa mga bagay na talagang may halaga at pangmatagalan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, sa pahiwatig ng kalikasan, ikaw ay tapat at masigasig sa iyong ginagawa, lalo na sa trabaho. Naniniwala kang ang integridad sa gawain ang susi sa tagumpay. Lagi mong inuuna ang kapakanan at kasiyahan ng iyong mga mahal sa buhay, kaya't sa lahat ng bagay, pinipili mong maging responsable at maaasahan. Isa kang taong may isang salita, kapag nangako, ginagawa mo ito ng walang pag-aalinlangan. Malambing at maalaga ka sa iyong pamilya, lalo na sa magulang, at hindi mo kinukonsinti ang kabastusan o chismis sa paligid.
May takot ka sa karma, kaya't iniiwasan mo ang anumang kalokohan o masamang gawi. Sa larangan ng pagmamahal, ipinapakita mo ang iyong debosyon sa pamamagitan ng katapatan at tapat na pag-aaruga. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer, sa pahiwatig ng kalikasan, ikaw ay isang taong may paninindigan, kapag sinabi mo, ginagawa mo. Mas gusto mong magtrabaho ng mag-isa upang matutukan ang bawat detalye ng iyong gawain at makuha ang nais na resulta. Hindi mo kinukonsinti ang suhulan o palakasan sa trabaho, sapagkat para sa iyo, ang tagumpay ay dapat makamit ng patas at marangal. Laging nasa isip mo ang paggawa ng tama, kaya't iniiwasan mo ang mga usapang hindi makabuluhan o mapanlinlang. Hindi mo rin gusto ang paligoy-ligoy na pakikipag-usap, mas pinahahalagahan mo ang tuwid at diretsahang diskusyon. Ang katapatan at dedikasyon mo sa buhay ay nagbibigay sa iyo ng respeto mula sa iba, at ito ang nagiging susi sa iyong pangmatagalang tagumpay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo, sa pahiwatig ng kalikasan, ikaw ay likas na matapang at hindi nagbibigay ng pagkakataon sa sinumang nais man lamang sa iyo o sa iba. Hindi mo pinapatulan ang mga taong may masamang intensyon, mas pinipili mong lumayo kaysa makisali sa walang saysay na usapan. Mahalaga sa iyo ang kapayapaan ng iyong araw, kaya't pinipili mong dumistansya sa anumang gulo o drama. Sa trabaho, inuuna mo ang pagtatapos ng mga mahahalagang gawain, hindi ka nagpapabaya at laging nakatuon sa layunin. May integridad ka sa trabaho at sa pakikitungo sa ibang tao, kaya't hindi mo sinasang-ayunan ang anumang anyo ng panunuhol o hindi patas na kasunduan. Sa usaping pag-ibig, hindi mo gusto ang biro-birong tukso, mas pinahahalagahan mo ang seryoso at tunay na pagmamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo, sa pahiwatig ng kalikasan, ikaw ay isang taong may matibay na disiplina sa trabaho.
Tahimik kang gumagawa ng iyong tungkulin ngunit palaging tinitiyak na maayos at pulido ang bawat detalye. Kilala ka rin sa pagkakaroon ng isang salita, kapag may sinabi, sinisikap mong tuparin ito upang mapanatili ang respeto sa iyo ng mga nakakasalamuha. Lagi kang handang harapin ang anumang hamon, kahit mahirap, dahil naniniwala kang ang tiyaga ang susi sa tagumpay. Sa pamilya, maalaga ka sa magulang at laging handang tumulong ng walang hinihintay na kapalit. Hindi mo hilig ang humingi ng pabor sa iba, sapagkat mas gusto mong kumilos ng may sariling pagsisikap. Sa larangan ng pag-ibig, ipinapakita mo ang iyong pagmamahal sa pamamagitan ng pag-aalaga at malambing na pakikitungo sa iyong minamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ipinapakita ang iyong matibay na paninindigan at matiyagang kalooban. Mayroon kang matalinong pag-iisip na hindi madaling malinlang, dahil likas sa iyo ang pagiging mapanuri sa bawat detalye. Ayaw mong umasa sa iba at mas pinipili mong gawin ang mga bagay ayon sa sarili mong kakayahan. Kapag may sinabi kang gagawin, tinutupad mo ito, lalo na kung nasa tama ang iyong paninindigan. Masipag ka sa trabaho at hindi mo hinahayaang madaig ng pagod o pagsubok ang iyong dedikasyon. Mapanuri at maingat ka sa pamumuhay, kaya hindi ka basta-basta nagtitiwala sa sinuman. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ipinapakita ang iyong likas na pagiging mapagbigay, lalo na sa trabaho, upang matiyak ang mas matatag na kinabukasan. Hindi mo tinatanggap ang mediocrity pagdating sa gawain. Mas pinipili mong maging maayos at epektibo sa bawat tungkulin. Mas gusto mo ang tahimik at mahinahong araw, at iniiwasan ang usapang may halong kayabangan. Sa pamilya, ikaw ang tipo ng taong laging umuunawa at umiiwas sa hindi kinakailangang alitan. Hindi ka palakibo sa trabaho, sapagkat mas pinahahalagahan mo ang katahimikan upang magawa ang iyong mga tungkulin ng maayos. Sa tahanan, pinapanatili mong disiplinado ngunit may kaluwagan, basta't ang lahat ay masaya at nagkakaunawaan.
Ngayong araw, nangingibabaw ang iyong pagiging maalaga at malambing sa mga mahal mo sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, sa galaw ng kalikasan, ipinapakita ang iyong likas na pag-aalinlangan sa pagbibigay ng tiwala, kaya madalas kang nag-iingat sa pakikisalamuha. Sa trabaho, matyaga kang kumikilos at sinisiguradong maayos ang bawat detalye bago ito tapusin. Naninigurado ka sa lahat ng bagay upang mapanatili ang balanse ng swerte at tagumpay. Mayroon kang matalas na isipan at mapanuring mata, kaya bihira kang mailigaw ng maling desisyon. Sa pag-unlad ng buhay, iniingatan mo ang iyong enerhiya upang manatiling positibo. Ngayong araw, hindi ka magpapadala sa selos o pangamba, dahil may tiwala ka sa iyong pagmamahal at relasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, sa gabay ng kalikasan, lumilitaw ang iyong matibay na loob at paninindigan. Ngayong araw, hindi ka madaling mahikayat o mapasunod sa mga pakiusap kung hindi ito makabubuti para sa iyo. Sa trabaho, inuuna mo ang pagtatapos ng mga gawain at hindi ka nagpapabaya sa iyong mga responsibilidad. Sa usaping pananalapi, likas kang maingat at hindi ka nagpapadala sa mga mapanuksong alok o suhulan. Hindi mo gusto ang kalokohan pagdating sa pera dahil naniniwala ka sa karma at sa bisa ng maayos na pamamahala ng yaman. Iniiwasan mo rin ang mayayabang at mapagmataas na usapan, lalo na pagdating sa usaping pag-ibig, dahil mas pinapahalagahan mo ang tunay at tapat na damdamin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ikaw ay masigasig sa trabaho at matalino sa pagdedesisyon. Lagi mong iniisip na ang sipag at tiyaga ang susi sa tagumpay, kaya hindi mo hinahayaang masayang ang bawat oportunidad. Maingat ka pagdating sa tiwala, hindi ka agad naniniwala sa sinuman hangga't hindi mo nakikita ang kanilang tunay na hangarin.
May isang salita ka sa bawat pangako, kaya't hindi mo basta-basta binibitawan ang mga bagay na hindi mo kayang panindigan. Mayroon kang maselang ugali, hindi mo hinahayaang makasagabal sa trabaho ang anumang problema. Praktikal ka rin sa usaping pananalapi, kaya hindi ka basta gumagastos ng walang saysay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces, sa gabay ng kalikasan, ipinapakita ang iyong mahabang pasensya at dedikasyon sa bawat gawain. Inspirasyon mo ang iyong pamilya sa lahat ng ginagawa mo, kaya hindi ka tumitigil hangga't hindi mo na ibibigay ang pinakamabuti para sa kanila. Masinop ka sa buhay at masipag sa paghahanap ng paraan upang mapabuti ang iyong kabuhayan. Ngayong araw, nangingibabaw ang iyong tapang at maingat kang magsalita upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Hindi mo gusto ang mga usapang puno ng pang-aasar o pangungutya sa larangan ng pag-ibig, dahil para sa iyo, mas mahalaga ang tunay na paggalang at pag-unawa sa isa't isa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.